Ibong Adarna. Muling saksihan ang epiko tungkol sa pakikipagsapalaran ng tatlong magkakapatid na prinsipe upang mahanap ang Ibong Adarna, ang mahiwagang ibon na siyang tanging paraan upang magamot ang karamdaman ng kanilang amang hari. Ang e-lesson na ito na handog ng C&E Publishing Incorporated ay nagtatampok ng mga annotation tool na makatutulong sa pag-aaral ng Ibong Adarna. Nilagyan din ito ng content map na batay sa nilalaman ng textbook. Makikita sa bungad ng kabanata ang dalawang tab. Isa para sa nilalaman at isa naman para sa mga tulong sa pag-aaral. Ang tab ng nilalaman ay listahan ng mga eksenang nakapaloob sa bawat kabanata. Sa pamamagitan nito, maaaring piliin ng mag-aaral ang eksenang nais niyang panoorin. Ang tab para sa mga tulong sa pag-aaral naman ay nagbibigay ng kahulugan o karagdagang paliwanag sa mga di pamilyar na salita o ideya sa presentasyon. Bukod sa tab ng nilalaman, maaari ring lumipat sa ibang eksena sa loob ng kabanata sa pamamagitan ng pag-click sa slide indicator na matatagpuan sa taas na bahagi ng screen. Mayroon ding ibang button gaya ng audio, replay, previews at next. Ang mga ito ay makatutulong para mapadali ang paggamit sa multimediang presentasyon. Tiyak na maiibigan ng mga mag-aaral ang mga animation at audio na matutunghayan sa presentasyong ito. Higit sa lahat, malaki ang maitutulong nito upang maging makabuluhan ang pag-aaral ng Ibong Adarna.